Ano ba 'yan? Tablet

Okay. Oh, wait for me. Wait for me. Maga na blood. Maga na blood. Ano pa nurin mo garaud? Yum yum. Magugib mama. Okay okay. Kasi okay. oh, naman din. mag, mag dong kagaro do oh, ta ako ko na garo. Okay. Oh, sige, dito na gano'n dahil ito, kukunin, okay? oh, kukunin ko na dali. Pikit na garuda. Pikit na bebe ko.